Bigayan na lang at magmahalan.
Yo, sige na. Pinapayuhan tayo mga ka-South Road ng ating kasamahang driver.
Ang may papayo lang, habaan ng P C. Para
Dahil pupunta tayo ngayon sa Turbina Trial Court. Uh, maghaharapin kami.
magandang umaga po.
Ang sabi niya, Ner, ano nga bang mapapayo mo, Ner?
Ang may papayo ko lang sa inyong dalawang driver, ay kayo ay magiging pasensya na lamang para tayo ay mas maginhawa ang paghahanap buhay.
Ay, ini. Di ini yung yung kay Juan, yung isa.
Ah.
Kasi isa lang naman tayong company, hindi naman tayo magkaibang company.
Ah, tama.
Kailangan, huwag tayo makikinig sa mga suhol ng mga ibang tao kasi isang one hundred percent yan, ikakasira lang natin paghahanap buhay yan.
Ah, wala wala yung kay ano, kay Doktor Gonzales.
Pag lagi ka makikinig.
Iyo. Oo nga naman ta.
Ah, ay siya.
Eh, pero tulad nga ng sinasabi
Yang
Pero kung ikaw pa rin naman ang magdidesisyon yan, hindi naman din kami.
ko, ah,
Ang akin lang naman, payo lang yun.
ay umuwi muna utoy doon at nandun mo na isa sa labas.
salamat din naman sa payo mo.
Yung isang cellphone naroon na iwan.
Pero, siyempre sabi ko nga, dep- depende pa rin sa
Naroon sa, pag hindi sa kama ay sa
Oo,
magiging
kwarto,
depende talaga sa
sa
buksan mo.
ano.
magiging asta niya, ganyan, sa magiging asta niya sa akin mamaya kung siya pa yung matapang.
Yung ano, nandoon yung picture na kay Doktor Gonzales. At isend mo sa akin.
Ano talaga.
Ha?
At saka isa pa, Ner, kahit magkaayos kami, hindi ko rin naman maaawat kung ano yung ipapataw na ano, baka mamaya
Marunong pag mag-send, isisend mo sa akin. Naiwan ko yung isang cellphone doon. Kasi may
Hindi naman kayo papatawan ng ano, Ner.
may sanction din siya, ganyan.
paluwas ako ay nasa daan na ako.
Oo,
Pero pala ko
Malalaman.
sa bagay, kaya para siya, siya, ano, company pa rin ng ano.
mamaya may bibilhin lang.
Pero para sa ating magkakapwa driver, kailangan magpatawaran tayo.
Ay, tingnan mo muna, Utoy, yung cellphone ko doon. Pag wala doon sa salas, naroon yan sa kwarto ko pag hindi sa kama, doon sa may T V.
Isang may pagkakamali, patawarin natin para tayo maginhawa ang buhay. Mahirap
Basta tingnan mo at
Oo.
yung kasing may nailagan tayo araw-araw eh.
buksan mo, buksan mo.
Ah, oo, tama yun.
Tingnan mo doon sa picture, mga,
Lalo't kasama mo sa trabaho, no?
Hmm.
yung mga cam, nakalagay camera, ibig sabihin camera
Magiging kaaway mo pa.
Oo.
yung pinipicturan.
Kailangan magkakapatid tayo sa hanap buhay.
Mali, mali, mali.
Hindi kaya dalhin mo at patingnan ko kay Marjorie.
Yun nga ibang tao, napapagbigyan natin hindi natin kasamahan eh.
Oo.
Yun yung nakakapagbigay nga tayo ng libre pamasahe sa mga kapwa natin hindi kasama sa trabaho.
Kaya lang walang wala yung internet sa bahay na pwede.
Oo.
Ayun pa kayang
Oo.
Malalaman natin yan pagdating mamaya ng turbina.
Ay sa sige ini Mark, yung yung
Guys, papunta po kasi tayo ng turbina ngayon. Nakasakay tayo dito sa bus number two oh one. So, kay Driver Serrano na nagbibigay ng maganda at mabuting payo sa dapat natin gawin.
kahit na ha, utol. Naroon sa labas, oo, sa Oo.
So, syempre, nagpapasalamat din tayo sa mga payo ng mga kasamahan natin.
Picturean at isesend ko nga sa akin, ha?
So, ayan.
At dito na ako bibili kahit isa.
Thank you. So, wala namang problema na magpatawad tayo sa taong humihingi ng tawad.
Nakalimutan ko kasing uminom.
mm,
Pero yun ay depende kung deserving talaga at kung, kung sincerely maramdaman natin, sincerely eh, aaminin niya kung sakali na oo.
wala, wala nang kawalan yan. Kung hindi niya kaya magpatawad, ikaw magpatawad. Yan ang buhay.
Oo, di ba?
Hanap buhay tayo eh.
Oo, siya pang, kung sakali pala, siya pa palang hindi magpapatawad. <laughs>
Ganun talaga. Talagang ganun ang buhay.
Mm, sabagay, malalaman natin yan.
Para tayo hindi lagi na nakikipag-away sa ano.
Tama, tama, tama.
Gusto mo, mga mga tapa, halka mo ng isa eh, para matapos na eh.
Mm, yaya, halikan.
<laughs>
<laughs> Wisit. At nagkabaklaan na nga. Ayan. So, inatasan din tayo mag-complete uniform mga South Road. Naka-complete uniform po tayo papunta ng turbina.
Let's get it on! Ayun mga guys, uh, natsyempohan natin. May nagsiseminar dito, mga drivers. Uh, sineseminar sa man engine ng D L T B ko. So meron tayo dito eight M. Hindi na tayo makapasok sa loob kasi siksikan.
Ah, malalaki nakaharang eh.
So subukan natin pumasok.
Wala na. Kita nyo, di ba? Nawala. Okay. So, start na.
Kanya-kanya po.
Aircon. Ngayon, ito yung ating, ito walang AdBlue to ha. Walang AdBlue. Krudo, water temperature, dalawang hangin. Okay? Dalawang hangin, water temperature at saka krudo. Ito, ganon din. Green zone lang din to, green zone. Diba, nagkambyo kayo. Green zone lang.
R P M, R P M.
Ganon din.
Hanggang green lang.
Hanggang green lang, laging kambyo kayo ng kambyo. Kasi, kahit abutin nyo ng dilaw at saka red yan, ganon din, wala nang pwersa yan. Iangat tungal lang makina, pero wala siyang hatak. Okay, so usapang aircon ito, ba't parang
So yun guys, hindi tayo makasingit sa uh, mga drivers na sineseminar dahil siksikan na sa loob. Maganda sana kung napasok natin sa loob. So ayan. eight M, sa eight M sila nagsiseminar. So mga bagong drivers na sineseminar dito sa man engine natin ng D L T B ko. So Greyhound o kabayo yung abstract niya. So ayan. So yun mga ka-South Road, bilang update sa nangyari sa atin noong nakaraan na napatrobol tayo sa kapwa natin empleyado. So kaya tayo nandito ngayon sa turbina kasi uh, pinag-ayos po kami. So pinag-ayos kami ng opisina na para hindi na nga naman daw luma, lumala yung problema namin ng empleyado, which is naayos naman ho, nagkapatawaran kami. So nagkausap kami, nailabas namin yung mga hinaing namin sa isa't isa at uh, eventually nagkaayos para hindi na lumala. So okay na rin siguro mga ka-South Road. So thankful tayo. Ay naayos na rin. So siguro hindi na natin palakihin pa yan. So putulin na natin yung issue, patayin na natin, tapos na po yun. So nandito, natagpuan lang natin tong mga drivers sineseminar dito sa eight M. Oh, man diesel po siya, man diesel. So nakinig tayo kanina habang nandun sa likod. So may mga natutunan tayong konti kahit na hindi pa tayo ang ang sineseminar, pero nakinig na rin tayo para kahit papano sa susunod, balang araw, di natin alam, makahawak din tayo ng ganito. Who knows, di ba?
So ayan, may na-trouble din na bus dito, Batangasin, seven three five. So saktong-sakto, tapos na tayo dito sa turbina, kaya makikisabay na lang tayo dito sa sa Batangasin ito. Saktong-sakto yung dating nila dito. So naplatan kasi sila ng gulong, sumabog. So ngayon ginagawa na. May mga pasahero yan guys. So, dito na tayo makikisabay. Ayan. Nakabitan na, nakabitan na siya ng kapalit na gulong. Hinihigpitan na lang. Ito yung kanyang ito yung kanyang gulong. Gulong ng seven three five. Ayan. Malaki yung tama. Wakwak. Labas ang mga ply.
So mga ka-South Road, wag na po natin patagalin ang video dahil tapos na po tayo dito sa turbina. Pinagharap po kami ng opisina upang magkaayos kami ng empleyadong ating nakaaway. So yun lamang po, at sa ngayon po ay pabalik na po tayo sa Batangas upang mag-report for duty. Maraming maraming salamat po.
Baby, you give me ice and